I got you all to myself. Heart beats for you.
So yun, makulay na buhay mga kaigan. Dito tayo sa Zambales. So yun, magsiswimming tayo sa dagat mga kaigan. Kakatapos lang natin mag-swimming dito sa kabila. So kasama natin si Lenggo.
Morning mga kaigan.
So yun, gamit pa rin natin yung mga motor natin.
Morning po mga kaigan.
Ayan. Sa kaigan. <laughs> Mga kabeli, good morning. Biyahe na naman. Yo, puro naka-helmet yan mga kabeli. Mabigat.
Ah, dalawang kilo. O mangga mga kabeli. Ito na lang mapamilya. Burutan mo daan.
Garan.
Mga Beli, pinasok nila yung mga motor nila dito, ginawang A T V. <laughs> Ngayon, nahirapan. Tutulak si Kabeli.
So yung mga kaigan, naghahanap pa tayo ng kubo. Pag-iingat, pag-ano natin, pahinga. Diretso pa rin kami sa dagat. So mga kaigan, nakahanap nga kami, wala naman C R. Painit. Ayan na po yung dagat. Dito lang yan sa ano, San Felipe, Zambales. Pino na rin po yung lupa niya.
May delivery. May deliver.
Boy, ano yan?
Shopee delivery.
Boy, ano po yan?
Delivery. With coconut.
Susungani.
So mga kaigan, ito po yung ating bangus. Tapos sinigang.
Na, wala na yung baro. Android niya palitan kaya ng Anton, eh, ready.
Kaya tapos siya.
Hmm.
So mga kaigan, nandito tayo sa dagat. Ano po yung dagat? Dito lang yan sa San Felipe, Zambales. Yun, nag-outing yung mga ating kabeli. Wait. So mga, mga kaigan, napakalinaw ng tubig. Yung kita mo rin sa ilalim niya mga kaigan. Yan, tapos napakalinis. Ayun yung ano namin, cottage, yung bye-bye. I love bye-bye beach. Yan, napakaliwa. Napakaliwalas mga kaigan. Yun, tanaw na tanaw mo yung ano. Tsaka itapos yung lupa, medyo puti rin. Tapos dito medyo itim na yung ano dito. Ayun. Pero malinaw po yung tubig. Kita mo yung ano niya. Buhangin sa ilalim. Maalon.
Mahina lang yung alon dito, di ka mukha sa ano, no.
San Pablo, malakas yung alon dito. Ano, panatag lang yung ano dagat. Nine to. Ay, tao yan.
Walang nangingisda dito.
Wala nga, pero ano, yung malawak yung dagat nila eh. Wala kang matatanaw na bundok oh. Okay, ganun. Blue blue yung ano tubig. Mga maraming isda dyan, no? So yung mga kaigan, nag-ride lang po kami. Naka-try, nakamotor kami. Tag isa-isa kami single. Tapos yung walang motor, ilang kasi lang namin para makasama po lahat. Kasi nagluluto pa si Adam doon ng inihaw na bangus, tsaka singgo, sinigang na baboy para may sabaw, nas may inihaw. Mga kaigan, time check tayo, alas diyes na ng umaga. Medyo tirik yung araw. Let's go, tignan natin yung niluluto nila. Maya-maya na tayo maligo. So yun, ayun sila Kabelly, tsaka si Missus Kabelly. And thank you. Kapaglagat na naman yung team Kabelly. Ayun yung resort. Bye bye Beach Resort. I B I B Joe Gym.
Oo, oh, <laughs> dito na tayo na lang tayo ni Kuya. Yan. Pasol boy.
Asoy.
Sige kuya, nakita tayo. <laughs>
<laughs>
Oh, yun sir, magkikita rin tayo.
Eh, di ba na sa akin pala yung bayad? Sige.
Buti na ano yun eh, kabalik. Tupig. Ha? Tupig.
Tupig. Buti mo rin. Ha?
Ano?
Sa bagsak.
Yan. Ang bagsakan na yun.
Libre. Pwede ka kain eh. Eh, meron mo naman.
Oh, ano ba yan ah? Yaman ha. Ito na tayo yung balas yan eh, tani ako ah.
Kasyara, kasyara.
Wah, gini meron.
Ayos.
Ayos ang buto-buto. Yaman na.
Yaman na Ben.
Dahil sam-sam.
Mga kaigan, ito na po yung ating sinigang. Ito
Yaman.
natin. Mm.
Ako lang sabaw niyan.
Ayos na yan.
Okay lang yan. Para ano, minsan na uh, sasayang lang siya doon.
Hmm.
Ah, malasa yan.
Ayos na.
Alam mo na.
Ito na yung kanin natin.
Itong metong parang lang ito.
Oo, matay
Para tayo mga ta.
Bukal-bukal pa.
Mainit.
Go, dyan ang danong kang baso go. Diyan, dyan mo mulara na tampas. Eh mga bebe, pray muna tayo.
Kailangan, dami press. Walang press.
Wala malabog pa eh.
Dapat dito. Hindi, lilip.
Doon ka, doon ka, Poy.
Doon ako kakain.
Walang press.
Ayan po, muna niluklukan mo kayo nila kasi. I Jepoy yan ano.
Hindi, buto libre.
Alang luklukan kayo eh.
Okay.
Eh, sa mga bebe, pray muna tayo.
Padre, Father, Son, Holy Spirit.
Lord, maraming salamat po sa pagkain na kain sa amin ngayon. At ingatan niyo po lagi kami sa aming biyahe. Amen.
Amen.
Amen. Galing ah. Kain na.
Kainan po, kaigan.
Mga galing si Anton. Aha.
Aray, masaya. Totoo eh.
Eh, mga beli, kain tayo.
Oo.
Ay, mga kaigan. Hindi ako na.
Ano ba mo?
Ito itong plato atan. Ano?
Ano po?
Mga pinggan.
Talumagin ko.
Sige po. Kain, kain po.
Ang kutsara, gamat-gamat na.
Kaya kami ni. Hindi lalagyan mo.
Sabaw, sabaw.
Karayo pa na sabon. Ay.
Sabaw, sabaw. Ano sakit dyan?
Mm.
Oh.
Ano?
Ano?
Talaga ito talaga.
Hmm.
Hmm. Anytime.
Ano ba yung bagay? Ini.
Hmm?
Igutan may libutan da.
Ano?
Yan, ali ka.
Yan, ibo ko.
Kaya na, kumain na rin.
Buwan. Ibig na.
So mga beli, sa mga kaigan, sa pagkain ng bangos, kailangan unahin yung tiyan.
Mm.
Sabaw mo? Ne. So ito na, pork ribs.
Hanggang.
Ano?
Ito tayo kan. Ito naman ganyan.
Hindi naman sigang ka rin dam. Igutan niyo yan. Na.
Ayan.
Kaya tayo, lolo.
No, sige.
Init pa.
Ay po mga kaibigan.
Mapali po eh.
Mm.
Ito na.
Ito yung taba.
Nagsasalita kayo. Harap na gano'n.
Seryoso. Gusto mga gutom na.
Maranap na rin kayo. Tentanod.
Yung kain tayo, mabili.
Mm. Mga beli, pag sa, ay mga kaigan, pag sa swimming, hindi talaga nawawala ang mga inihaw. Ano? Bait kaya.
Comment nyo sa baba.
Madali lutuin. <laughs> Comment daw sa baba.
Comment sa baba.
Comment sa baba.
Bakit?
Hindi nawawala ang inihaw.
Ton. Ton, bakit ton?
Sarap po yung inihaw pag nagsiswimming.
Pag.
Papasuyo yung mesa.
Hmm?
Tutunay rin king ko tama.
Okay na.
Kaya na?
Hmm.
Ano na?
Sandok ko. Ay, hindi.
Ano?
Mm, mandok.
Sandok.
Lumay ko lang buto.
Rest back na, ton. Ha?
Nga po.
May... Eh, sandok, di mo kayang kamayin yan bago luto yan, no? Naman yung bangos ga. Biling ka. Ay, tantaba na yung kwambaringgo. <laughs>
Balay tayo dahil balay.
Meron pa dito taba.
Ano yung ito na?
Ay, nakita ko.
Takot na naman gaya na. Bias.
Kanina yun.
So yung mga kabeli, disarm na tayo ng mangga.
Start na po mga kaigan.
Manggang Zambales.
Mangga ng Zambales. Napakatamis.
Hmm. Kami. Linagyan natin ng asukal.
Paano yung matamis, Re? Paano, paano? Paano?
Sweet.
Re, paano yung matamis? Paano, hindi, hindi. Sa expression ng mukha. Paano?
Tamis.
Pag maasim.
<laughs> Yun, tapos na tayo ma kumain. Yan, thank you, thank you po. Maraming salamat, Kabeli. So yun, pahinga na muna.
So yung mga kaigan, nagsiswimming na. Kahit mainit pa. <laughs>
So yun mga kaigan, maliligo na tayo. So yun, hapon na rin. Tapos uwi na rin tayo ng Pampanga. Diretso na tayo ng Pampanga mamaya. Ah, si Anton tsaka si Mahal-mahal kasi mo na.
Ah, si Tito Didong, tsaka si Anton Anton. Malalam yata! Ha?
Ay, re.
Harap na na kuya.
Magpakati po.
Yan, shout out nga pala kay Kuya Ben Corpus saka kay Ma'am Joanne Corpus. Thank you sa pagbisita.
Shout out po. Thank you po.
From San Felipe sila. Ayan.
San Felipe tapos taga-Alaska naman po sila.
Alaska. Shout out po, nandito kami.
Thank you.
Are.
Eh, thank you, thank you.
Saan bagsak daw? Saan bagsak daw?
Bagsak ano?
Ah, na, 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 na. <laughs>
<laughs>
Yahoo!
Yan, thank you, thank you po kay Bensuren, Ate Joanne, yan, from Alaska. Yan, pumasyal po sila dito. Yan, napakaganda ng ano, San, Pal San Felipe, pa, ay Zambales, San Felipe, Zambales po. Napakalinis po ng dagat nila. Yan, nag-enjoy na silang maligo. Lakas ng alon. Ah! Dagat pa! Yan, hapon na po, hindi na gano'ng mainit. Shoutout sa lahat. Yan, thank you, thank you po.
GoPro lang ata.
Dali po. <laughs>
Lasa yung GoPro. Like ano?
So mga kaigan, nag-enjoy po yung mga
Sila na ba ito? Hindi ako rin. Pauwi na sila. Okay mga kaigan, pauwi na kami. So, yun, maraming maraming salamat sa lahat. At panonood sa Team Kabelly. Yun, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung vlog ni Kabelly Jepoy. Ingat po ang lahat. God bless all.
God bless all!
Thank you, thank you.
Ay, mala niya, no?